Oy, mga pare ko, eh. Katapos ko lang mag-lunch break and kanin pare, syempre alam mo naman Pinoy tayo, kanin yung tinitira natin. Pero ako, brown rice yung kinain ko, which is tinatawag nilang diet rice yung brown rice. And hindi ko na sasabihin dito kung bakit naging diet rice yung brown rice pare. Layman's term lang tayo dito. And speaking of <laughs> layman's term pare, trending ngayon pare, trending ngayon si pambansang coach ng Pilipinas, si Rendon Labador. I'm not here to attack him nor support him, or yeah, maybe may suporta pero parang ano lang, hindi, I'm here to correct things lang kasi yung interview niya, yung short clip na pinost ng media, mainstream, which is ang daming nag-iyakan mga fitness <laughs> influencers pare, mga coaches. Oo, nandun tayo, magagaling naman talaga sila. Pero pare, sa short clip lang yun na, ang dami nang gumawa ng content. Like me, ginawan ko. Pero I'm not here to attack Rendon. Ang dami kasi naggumawa ng content na, oh bro, no, no, mali ka. Ano ba yan? Dapat si ano na lang ang coach, dapat si ano na lang kinuha. Mali. Kasi yung sinagot ni Rendon doon pare, yung tanong actually is paano daw papayat or mabilis na way, paraan para pumayat yung mga kapulisan natin. And ang sagot doon ni Rendon is magbawas daw ng kanin. Ngayon, nag-iyakan na itong mga fitness influencers, mga vloggers, mga fitness enthusiasts, mga coaches. Yeah, andun na tayo, magagaling sila. Pero pare, alam ba natin yung full context ng interview? Yeah, maybe ginamit niya yung magbawas ng kanin, which is, sabi ko nga, layman's term. Hindi na niya ginamitan ng technical terms or anumang nutritional eme si Rendon doon about kanin. Parang layman's term kasi nga pare, yung mga pulis natin, hindi naman sila fitness enthusiast, hindi naman sila, wala naman silang kumbaga sa kaalaman masyado, hindi naman lahat, pero wala masyadong kaalaman about nutrition, about kanin, or about calories yan. Hindi niya binanggit doon yung calories in, calories out, calorie deficit, yung baga, kumbaga layman's term nga lang kasi malay natin pare, mabilis ang interview lang yon, or maybe sa full interview nabanggit niya lahat doon, or maybe syempre may seminar yan, may briefing about sa gagawing yung tawag dito, yung programa ng PNP. Malay naman natin pare, mga pare ko, yung mga coach. Nasabi naman talaga ni Rendon Labador lahat doon. Pero ayun na nga, tantanan na natin si Rendon pare. Alam nyo, mga coaches na kagaya ko, yeah, nagko-coach din ako dito. And Nag-workout din ako, kita nyo naman sa katawan ko. Pero ang masabi ko lang pare, lahat tayo may alam, may kaalaman tayo. Pero alam nyo pare, <laughs> pare-parehas lang nating hiniram yung kaalaman na yon sa mga research ng talagang totoong mga doktor or nutritionist, mga scientist, mga ano talaga pare. Galing lang din lahat sa internet lang kaalaman natin. Kaya wag natin masyadong galingan na i-correct si Rendon. Again, I'm not here to support Rendon. I'm just here to correct yung trend ngayon. Actually, I don't like yung mga antics ni Rendon. Ayoko yung mga antics niya noon, yung mga pag-atake niya sa social media. Pero pare, tantanan na natin si Rendon pare. Wala siyang sinabing mali doon. Although, yeah, tama yung sinabi naman talaga niya. Again, hindi ko na rin ipapaliwanag yung pros and cons ng maraming kanin. Pero sabi ko nga, hiram lang din yung knowledge ko. I-research nyo na lang din sa Google kung anong pros and cons ng kanin. Pero ang pag-cut ng kanin, di naman niya sinabing tanggalin ang kanin pare, bawasan. Ang pagbabawas ng kanin ay sure makakabawas ng timbang or makakapayat. And sabi ko nga, ayoko nang ipaliwanag, ayoko magmagaling dito, pero you can Google it, i-research nyo sa internet kung anong pros and cons ng kanin, kung magbabawas ka ng kanin. And yun, sinasabi ko yung calorie deficit, is i-research nyo din yun. Kaya sinishare ko din sa mga tinuturuan ko yun. Again, iba-iba tayo ng atake sa mga ano, may kanya-kanyang uniqueness tayo sa katawan, may kanya-kanya tayong treatment or atake sa diet. So, ayun. Tantanan nyo na si Rendon, mga <laughs> pare ko. Nakakaano lang, yung fitness industry ngayon sa Pilipinas, ang dami nagtitirahan. Hindi tayo mag-grow pare, hindi lalago yung ano natin, hindi tayo. <laughs> Kaya magkaisa na lang tayo, i-share na lang tayo yung mga knowledge natin about nutrition, about diet, about workout. Yun, mag-share na lang tayo. Marami pa rin mga matitinong ano dyan, ha? Mga fitness influencers, mga coaches na puro share lang, walang tirahan. And yun lang. Magbawas ng kanin. <laughs> Let's go.